Yan, dito naman tayo ngayon. Yeah. Yan, dito naman tayo. Kung may makita tayo madaanan. Okay, yan. Medyo tuyo-tuyo na dito. Yan, may mga naglilinis na, no? Thank God naman may naglilinis na ng mga kalsada. Lilinis na sila. Oh, see? Lilinis na sila. Yan. Ay, what happened? Nailusot na yung aming ano, yan. Okay. So, dito naman tayo. Sa kabila, tignan natin yung swimming pool. Yan. Ako, mahirap na siya, ano. Nabasa eh. Yan. Dito, okay naman yata dito. Okay. Tingnan natin yung swimming pool kasi dito yung swimming pool. Nagkaanuhan, nagkaisa. Yan, medyo okay naman. Yan. Oh, grabe ang kalat dito ngayon, oh. Yung dumi. Yan yung dumi, oh. Kaya maraming lilinisin. See? Hindi makadaan-daan talaga. Oh, yan. Yan. Yan, alis na nila yung tubig ng pool. No? Yan. Ay, marumi yung tubig pala. Yan. Aw! Yung pool, tignan mo, naging grabe, oh. Yan.